Habang nagtatakbuhan tayo, bigla naman nakaalpas etong si Burdagz.
Ang layo na nga agad na narating niya, tapos nang tinatawag nga siya ni Mother, lalo siyang tumakbo papalayo. Ay, Diyos ko naman. For today's video, ang bida naman na muna sa atin ay ang ating apat na hotdog na sunog. Isa-isa na rin nga silang pinakawalan dyan ni Kuya Sermir nyo at tingnan nyo naman ang mga yan, hyper na hyper as per usual. Ngayong araw rin nga kasi guys, naisipan ni Mother na palabasin ng sabay-sabay ang ating apat na hotdog na sunog since medyo matagal-tagal nyo na rin nga silang hindi nakikita ng magkakasama. Anyways, para sa mga bago dito at hindi nakakaalam, sila pong apat ay magkakapatid at lahat sila mga male. Tapos silang apat, anak rin po sila ng pinakamakulit nating pack member na si Thunder, kaya naman hindi na nakakapagtaka kung bakit ganito rin kakukulit ang ating mga ato. Sa sobrang lilikot nga nila, nakakasakit na yung kanilang mga kuko sa pagdamba-damba nila, kaya naman tingnan nyo, nasa taas nga nung time na to si Kuya Edmar at si Mother. Hinihintay rin nga kasi talaga nila na humupa ang excitement ng mga to, pero mukhang hindi huhupa yan guys kasi nga excited sila since nakita na nila yung kanilang mga leash. Hindi tuloy agad nakababa si na Mother ng time na yan since ayaw nga nilang masaktan-saktan sa kuko ng mga to. Pero nasusuotan na nga sila ng kani-kanilang mga leash, ayan, nagsibabaan na rin nga sila syempre para nga masuotan sila. Nung time na to, tawang-tawa talaga ako guys kasi para talaga silang nanghuhuli ng isda. Paano ba naman kasi sinushoot-shoot nga lang nila yung mga tali na yan sa ulo ng mga to kasi sobrang lilikot talaga guys, kahit kayo mahihirapan talaga magtali sa mga to. Alam ko na agad may magko-comment dyan, dapat kasi tinetrain nyo, ganyan-ganyan. Pero sa totoo naman guys, itong apat na hotdog na sunog talaga nito sa ating pack members, sila nga yung pinaka hindi marunong sumunod. Some of our pack members, or actually most of our pack members, hindi man talaga sila totally trained pero marunong naman sila makisama. Since lumaki nga sila, nakasama tayo palagi, kaya kahit isang sutsut pa lang natin, alam na nga talaga nila kapag nga mali yung ginagawa nila. Alam na rin nga nila kapag hindi sila dapat magpaka-hyper ng ganito. Pero kasi itong apat na hotdog na sunog natin, sila yung last batch ng mga puppies natin talaga. Tapos itong mga to nga hindi rin talaga natin masyado na subaybayan. Although opo, alagang-alaga naman natin sila, pero yun nga lang, lumaki na nga sila guys nang nasa cage or nasa kani-kanilang mga room. Kaya hindi na sila talaga masyadong natuto sa buhay. Anyways, after nga silang matalian, sinakay na nga sila kay McQueen, tapos diretso na nga tayo dito. Alam nyo na guys, itong lugar na to, 'di ba? Kasi nga kapag gusto natin na i-exercise ng matindi yung ating mga pack members, dito talaga natin sila dinadala at saktong-sakto sunset na nito. Syempre, nung pagtigil ni McQueen, isa-isa na nga ibinabaya mga makukulit na yan at Diyos ko guys, sobrang excited nila ha. Kasi kada isang bababa, Diyos ko, diretsong takbo na talaga agad sila palayo. Buti na lang ready ang ating mga tagahila. Kasi kung hindi, Diyos ko, talaga makakawala ang mga yan. Tingnan niyo si Kuya Sermer nyo, hinila na nga agad at ayan, pati nga si Kuya Jomar at nagsitakbuhan na sila agad dyan. Excited rin talaga silang apat guys kasi matagal-tagal na rin nga mula nung dinala natin sila dito. Tingnan nyo nga ang happy-happy pa ng mukha ni Burdagz Charm. After nga nila mag-amoy-amoy dyan sa paligid at magpahinga ng konti, maya-maya pa, nagbalik na nga sila sa pagtakbo-takbo papalayo. Naku, ang mga to talagang madaling mapapagod eh nung time na to pa naman hindi malakas yung hangin dito. Tapos hindi rin naman talaga masyadong mainit since sunset na nga. Pero gaya nga ng sabi ko, hindi malakas yung hangin kaya siguradong ang mga to mamaya lawit na ang dila sa pagod.
Anyways, ayan nga dito, na off-leash na nga si Burdagz at yan, hindi na talaga siya hawak ni Mother dyan kaya napaamoy tuloy siya dun sa mga pupo ng mga baka at kalabaw. For the run nga dito si Burdagz, ayan, off-leash talaga siya dyan, buti na lang dumiretso nga siya dyan sa mga kuya niya.
Wow. Nya.
Tapos nagtigil rin naman siya nang mapadaan nga siya, o diba, sumasama lang din talaga siya sa mga kasamahan niya at sa mga kapatid niya. Eto nga guys, yung sa pangkuha sa kabilang camera, kitang-kita nyo dito na hindi naman sinasadya ni Mother kasi nagvi-video rin siya kaya nabitawan niya talaga si Burdagz.
Nya.
Pero hinayaan na lang rin naman ni Mother kasi itong si Burdagz, mabait rin naman siya kahit papano at hindi naman nagkamali si Mother kasi pagdating nga dyan sa mga kuya niya, tumigil na rin talaga siya pagtakbo.
Pero
Kada takbo rin nga nila, mag-stop over talaga yung mga yan tapos mag-aamoy-amoy sa isang area. Yung iba magwiwiwiwiwi pero in fairness, wala nagpupupo sa kanila.
Ya. La.
For the amoy lang talaga sila tapos kain-kain ng mga damo-damo dyan. Ay nako, excited na rin nga ako na makabili tayo finally ng malawak na takbuhan para sa ating pack members.
Jarn. Members.
Tingnan nyo nga itong si Burdagz dyan guys. So talagang tumakbo siya papalayo since off-leash nga siya kanina pa. Diyos ko, ang layo talaga nang narating niya yan guys. Tapos takbo-takbo pa siya dyan papalayo nung tinawag siya ni Mother. Buti na lang ang bilis rin talagang tumakbo ni Mother. Feel ko nga yun na yung pinakamabilis na takbo ni Mother. Talagang pinilit lang niya para maabutan niya si Burdagz.
Dags.
Nabitawan rin nga ni Kuya Sermer nyo yung hawak niya. Kaya ayan, tatakbo talaga siya. Pero naabutan naman niya kasi hindi naman tumakbo ng mabilis si Doggy. Hindi ko kasi sure talaga guys kung sino ba yung hawak ni Kuya Sermer nyo.
Di.
Kung si Rex ba or si Rocky. Since halos magkamukha kasi talaga yung dalawang yan. At hindi nyo basta makikita sa video. Pero sa personal naman, tanda ko naman silang dalawa at alam ko yung difference nila.
Yo.
Pero dito sa video guys, hindi ko talaga makita-kita. Anyways, nung time na to, akala ko talaga pagod na sila kaya nagsiupo na sila dyan. Pero yun pala, nag-iipon lang sila ng lakas nung time na yan guys. For the pahinga lang nga sila ng konti dyan.
Guys.
Tapos tingnan nyo si Kuya Edmar nyo, naghawak pa ng tae ng kalabaw. Pero tuyo na naman yan guys, inasar niya lang talaga si Mother. Nung naglalakad na nga sila pa uwi dyan, akala ko talaga wala ng energy magsitakbuhan itong mga hotdog na sunog. Pero maya-maya pa, ayan, bumira na naman talaga sila. Yung inaakala ko nga pagod na sila, hindi pala talaga.
La.
Atang napagod pa nga yata ay itong mga tagahawak nila kasi takbo talaga sila ng takbo guys. Nung makalis nga sila dun sa damuhan, akala ko talaga sasakay na sa sasakyan. Pero tingnan nyo naman kung saan sila hinila ng hotdog na sunog na to. Talagang pinilit pa nga nilang umikot dito sa may sementadong park na to. Diyos ko, kala mo hindi napapagod. Eh, ang haba na naman ng mga dila nila nung time na to. Kala mo talaga mga tik-tik na sa sobrang pagod. Wala pa naman tayong dalang tubig talaga nung time na to kasi nga syempre nagmamadali tayo umalis para hindi tayo abutan ng dilim.
Lim.
Madalas talaga nag-ready tayo ng tubig pero ngayon hindi na nga tayo nakapag-ready pa dahil nga nagmamadali tayo. Kaya naman diretso pasok na rin nga sila dito kay McQueen after nga nila magtakbo-takbo. Kasama rin nga nila dito si Kuya Sermenyo at si Kuya Jomar. Oo guys, medyo sikip talaga pero okay nga lang yan. Ang mahalaga nga dyan guys ay may nakahawak sa kanila dyan sa likod. Kasi delikado guys kung sila lang yung nandyan sa likod, diba? Pero syempre mahangin din dyan sa likod na yan mamaya kaya tuwan-tuwa naman sila kapag uuwi na. For the posing pa nga ang apat dyan guys. Ayan, tingnan nyo, magkakaiba talaga yung mga faces nila kahit magkakapatid, diba?
Anyways, pag-uwi nga sa bahay, dali-dali na rin naman silang ibinaba at halos lahat sila pagkababa nga dito, tatakbo na talaga sila papasok sa loob since pagod na pagod na rin sila at gusto na rin nilang uminom ng tubig. Dali-dali talaga lahat ng galaw nila dito since alam nilang pagod na nga itong mga hotdog na sunog. Tinanggalan na nga lang sila ng mga leash nila tapos dali-daling in-spray ng alcohol yung paa para ma-disinfect. Nagsipasokan na rin nga sila sa kani-kanilang mga room tapos may mga nakahandang tubig na rin naman dyan kaya ayan, nakapagpahinga na rin naman ng apat. Sana nga solved na sila kasi grabe rin talaga ang tinakbo nila ngayon at mukha rin naman nag-enjoy talaga sila.